What's up mga ka-DFL? Ayan, nandito tayo guys ulit sa bukid. Mag-harvest ako guys ng papaya. Gagawin natin atsara. Pwede na kasing gawing atsara yung ano dito eh, papaya. Harvestin natin. Tapos itinda natin doon sa tindahan. Ito pala, oh, maniba na to. Hindi na to pwede kasi may hinog na. Siguro ito na lang. Saan kaya? This is one. Ito na lang siguro. Maganda kasi guys i-atsara yung medyo ano na, maniba. Ito mayroon pa dito. Kaya lang sobrang lalaki naman na ito. Sobrang madami na. Pag ito naman, ito kaya? Or this one? <laughs> Haha. Kasi laki masyado. Okay, ito na lang guys. Pitasin na natin ang ating papaya. Ay, ito na lang kaya. <laughs> Ito na lang kaya. Bilog. Or ito. Mas maliit. Sige na, ito na nga lang. O, diba? Hindi alam kung saan ang pipitasin. Ito kasi hindi na pwede to eh. Medyo hinog na kasi ito eh. Maganda yung maniba lang. Final answer. Oop. Oh, diba? Ang laki oh. Matibay sa bagyo tong aming papaya guys. Ayun na, mayroong ulit bulaklak. Hindi siya natumba. Ah, pagkatibay. Manguha rin ako guys ng talbos ng kamote. Lagay natin sa ano, bangus. Mag-isda-isda naman tayo. Sinabawang isda.
Okay. Check natin yung ibang halaman natin dito, guys. Ang lungkot na tuloy ng kubo. Ganda naman na itong bulaklak na to. Natumba na. Ang lalaki, oh, ng kanyang bulaklak. Tignan natin guys yung pechay. Baka malalaki na ang dahon. Hingi tayo ng konti. Lagay natin sa sinigang. O tayo guys. Pandagdag natin sa ating sinigang. Pwede na yan. Uwi na tayo guys. So gagawin na natin siyang atsara. Okay, let's go. Yan guys, hugasan natin yung ating papaya. Tignan natin kung maniba na. Yun. Ayan guys, oh. Ano siya, maniba? Ayan, ito ang katamtaman gawing atsara. Yun.
Ayan guys, oh. Guys. Ayan. Masarap din to guys, isawsaw sa suka. Hiwa-hiwain mo lang siya and sawsaw sa suka. Sarap to guys sa ano, prito-pritong isda. Partner ng pritong galunggong. Ito na siya guys, oh. Mahirap din pala magkudkod ng ano. Masakit sa kamay, nakakangalay. So marami pa tayong kukudkurin. Ayun pa. Hirap din magkudkod guys eh. Last one na to guys. Inabot na ng gabi. Ayun, ang dami oh. Pipigaan ko pa to siya. Ay, tapos din. Then guys, tapos na tayong maggadgad ng ating papaya. So, takpan muna natin siya at maghihiwa ako ng ating sangkap. Yan guys, bale pakuluan din natin yung suka para matanggal yung ano, pakla niya. Lagay na rin natin guys yung asukal para matunaw na siya.
Ayan. Yan na siya guys. Ilagay ko na rin yung mga sangkap niya para ano, maluto. Yan, lagay tayo ng bell pepper. Ayan, ito na siya guys. Gawa na. Di ba ang bilis lang? Mahirap lang magkudkod ng papaya. Bukas ko na siya ilalagay sa ano, lagayan. Dito muna siya para mababad.